Yo, what's up guys? Welcome back agad, again, sa ngayong araw. So, may balita kasi about sa future ng Terrafirma Dyip. And yes, confirmed mismo sa P B A, still for sale pa rin ang franchise kahit papasok tayo sa season fifty. Ano ang ibig sabihin nito para sa team, para sa fans at sa buong liga? So, pag-usapan natin yan. So, ayon mismo kay P B A Chairman Ricky Vargas, kinausap nila ang management ng Terrafirma. Ang sabi raw, committed pa rin sila to compete, we, to perform their best ngayong darating na season. Pero malinaw din ang kanilang mensahe. Open for sale pa rin sila. Kung tutuusin, hindi na bago to. In the past, dalawang beses nang halos mabenta ang franchise. Una, kinausap ng Star Horse Shipping Lines, tapos sumunod Zamboanga Valentes or Valentis. Pero parehong nauwi sa wala dahil either hindi ba kompleto yung requirements o hindi nagmaterialize yung negotiations. Kaya eto naman tayo, season fifty na. Andun pa rin yung for sale na sign. Kasi merong post nun si Sir Snow Badua na yung dahilan is si Bobby Rosales. Kaya hindi matuloy-tuloy yung mga deal kasi medyo mataas yung price. I don't know the full details pero ayun yung pagkabasa ko. Ngayon isipin natin, bakit nga ba hirap maibenta ang Terrafirma? So, ayun, ito yung on paper. Siyempre yung competitive record ng team. Aminin na natin, sa mga nakaraang taon, hirap talagang makipagsabayan ng Dyip. Lagi silang nasa bottom ng standings at kahit may mga promising players, nawawala rin dahil sa trades. And pangalawa, yung business side. Ang P B A board mismo yung nagsabi, mas careful na sila ngayon sa vetting ng companies na gustong sumali. Ayaw nila yung basta may pera lang. Kailangan sustainable, may long-term plan, at may kakayahang magdala ng stability sa liga. Pero ito yung interesting, may mga bagong development sa team. First, nakuha nila si Geo Chiu bilang number one overall pick sa draft. Alam natin malaki yung potential ng batang to, former Gilas backup big man, six foot ten, may size at youth na matagal nang kulang sa Dyip. Plus, may bagong coach sila with Ronald Tubid, isang former P B A player na may winning culture at alam kung paano mag-lead. May bago yung team member or team manager si, si Chong. So, internally, mukhang may efforts pa rin to improve kahit alam nilang posibleng ibenta sila in the future. Kung iisipin mo, parang ironic eh. On one hand, gusto nilang mag-perform, mag-rebuild, at magdala ng bagong energy. Pero on the other hand, alam mong temporary lang sila hanggat walang buyer. Ang dating tuloy parang caretaker mode sila eh. Nandyan sila para magpatuloy ng team pero hindi mo alam kung hanggang kailan. From a league perspective, malaking tanong dito is, season fifty pa naman ng P B A. Golden season kumbaga, landmark year. Siyempre mas maganda sana kung stable lahat ng franchise. Pero ito, may isa na namang nakabitin. At kung may papasok ng bagong team, dapat sigurado na mas maayos ang pamamalakad kaysa sa mga nakaraang failed attempts.
Para sa akin, ang sitwasyon ng Terrafirma ay double-edged sword. Oo, may uncertainty pero at the same time, may opportunity rin. Kung may pumasok na bagong buyer na may resources at passion, pwedeng ma-revitalize ang isang struggling franchise. Pwedeng makita ng fans ang bagong identity, bagong management, and hopefully mas competitive na lineup. Pero kung walang seryosong papasok, we'll probably see the same story. Dyip playing, trying their best, pero mahihirapang makipag-contend. So, bottom line, habang, bottom line, habang exciting ang bagong season with fresh draft picks and new coach, nakabitin pa rin yung tanong, sino kaya ang bibili at kailan darating yung tamang oras para tuluyan ng magbago yung mukha ng franchise. So ayun, ano yung take nyo dito? Sino sa tingin nyo yung bibili ng Terrafirma Dyip? Anong company kaya yan? So, let me know all your thoughts. So, kung may mga naririnig-narinig kayo dyan, dyan sa comment section, uh, please comment nyo nga. And that's all for now. This is Aegon Hoops. See you in the next upload. Bye-bye.